Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang akin pong ibabahagi sa araw na ito ay tungkol sa mga pagsasama ng dalawang tao na magkamag-anak o sila ay blood related sa isa't isa. Sila ay magkamag-anak na malapit, first cousin or second cousin, o kaya naman ay mas malapit pa doon, no? Halimbawa ay tiyo, inasawa yung pamangkin, o kaya yung tiya, inasawa yung pamangkin, something like that, and vice versa. Another term is consanguineous relationship. Ano ba ang ating napapansin? Ang sabi sa mga pagsusuri, maraming mga nakakabahalang mga karamdaman, mga genetic disorders na natutuklasan, at habang tumatagal ang panahon, maraming natutuklasan na mga bagong karamdaman. Ito ay dulot ng genetic disorders. Bakit ba nagkakaroon daw ng mga ito? Doon sa Bibliya, makikita natin sa ating pagbabasa na kahit sa mga makalumang panahon, ito ay maraming naidudulot na karamdaman. Itong pag-aasawa ng kanyang kadugo at makikita ang resulta sa kanilang mga offspring o sa kanilang mga anak. Nagkakaroon ng mga genetic disorders, no? Ipinapakita physically or mentally. Maraming forms of genetic disorders. Ano? Yung bang halimbawa ay yung mutation, no? Nagkakaroon ng mutation sa genes. Ayun. Halimbawa ay nagiging defective yung genes. Yung half na nakukuha sa ama at half na nakukuhang genes or DNA sa ina, yun ay pinagsasama. At yun ang nakukuha ng isisilang na sanggol. Magdidepende doon, ano, sa ang magiging itsura ng kanilang mga anak.
Now, itong consanguineous marriages or consanguineous union or blood-related na mga pagsasama ay marami ang nagsasagawa pa rin hanggang sa ngayon. Ito ay pinapractice higit sa lahat sa Islam countries. Yung mga halimbawa, yung lalaki, marami siyang mga asawa at yung mga anak pwedeng mag-asawa. Halimbawa, yung anak ng kanyang asawang babae na isa, yung kanyang anak ay pwedeng asawahin yung anak ng another concubine niya o another asawa niya. Ayan, ganoon. So, very related ang kanilang dugo. Magkapatid sila sa ama. At ito ay pinapayagan sa Islam world. Pinapractice ito. Kaya makikita nyo, marami silang mga nagiging anak. No? Pinapayagan din dito ang pag-aasawa ng bata pa ng mga kababaihan. Yung mga minors ay pwede nang gawing asawa nung kanilang asawang, nung lalaking ipinartner sa kanya. Yung mga arranged marriages ba. Yun ngang nakasulat sa Bible na magkakaroon daw ng paghihirap sa pag-aanak. Yun ay very good example. Yung bang minor edad na babae, considered mo na as bata pa yan, ha? Girl pa yan. Tapos, manganganak siya. Talagang siya ay mahihirapan kasi hindi pa well-formed ang kanyang katawan sa pagkakaroon ng anak, no? Sa pagkakaroon ng sanggol, and then ilalabas niya. Yun ang pagkakaintindi ko doon sa Bible na makikita natin sa Genesis, no? Ngayon, balik ulit tayo dito sa consanguineous relationship na dito ay na nagkakaroon ng mga genetic problems, genetic disorders, no? Pag inilabas ang mga offspring. So, Isa dyan, yung halimbawa sa Black African people na mag-anak sila sa dugo, very much related, yung inbreeding, no? Talagang magkadugong magkadugo, halos magkadugo. Ang nafo-form halimbawa ay yung, ayun na, yung mga vitiligo or yung mga albinos, ano, yan, isa yan sa genetic disorder. Okay. So, maraming mga sakit na makukuha. Hindi sa iba't ibang parte ng mundo. Hindi lang naman ang Islam world ang nagpa-practice niyan. Marami pa rin ang nagpa-practice niyan dahil kanila itong kultura o kaya ay tradisyon. Ano? Halimbawa sa India, no? Sa iba't ibang mga ethnic groups na pinapractice ang tradisyon na ito. Ayan. So, ilan sa mga iba't iba kasi ng cases, no? Iba't iba ng cases. Ang sabi pa nga sa ano sa mga royalties, ito ay pinapractice dahil sa nais nila yung kanilang power at yung kanilang mga kayamanan ay maging intact, hindi na mapunta sa iba. Like sa Great Britain, na sila pala ay magkakadugo, no? Yung mga past na mga reyna, yung mga past na namuno ay magkakadugo talaga, no? Para ma-preserve yung power at saka yung riketsa. Ano kaya riketsa? Yung kayamanan, no? Hindi mapunta sa ibang mga kamay. Ba, kaya pala iniiwasan na maging asawa ay yung mga common people ay dahil doon, ano? Ito palang mga namuno sa England, like Germany, yung mga monarchy pa, yung monarchy pa rin naman hanggang ngayon, ang England, monarkiya, ibig sabihin yung hari at reyna, no? Ang Germany hindi na, ang Russia ay hindi na, pero yung mga hari at reyna noon talagang sila ay blood related, mga first cousins, something like that. And halimbawa yung example ni ano ba na yan?
pamilyang Romanov, yung royal family ng Romanov. Yung halimbawa, yung kanyang anak na lalaki ay may sakit na hemophilia, it's because ito ay isang form ng genetic disorder. Ano, yung yon. Ngayon, iba't ibang mga karamdaman at habang tumatagal ang pamumuhay ng tao, marami ang nadidiscover na mga bagong sakit na kahindik-hindik, no? Physically and internally and externally, yung, no, ng katawan ng tao. Ang ilan sa mga ito, yung sinasabing Wilson disease, yung Charcot-Marie-Tooth disease. Ito naman ay nakita ko sa aking pagre-research na kaunti, ano, mitochondrial encephalomyopathies, Niemann-Pick disease. Oo. Kaya yung mga genes nagiging single o kaya ay nagiging chromosomal or nagiging complex na yung mga genes. So, kaya napakahalaga itong pag-aasawa eh. Hindi basta-basta ito pinapasok. Ano? Kaya sa New Testament, si Jesus ipiniliwanag niya yan, it's a sacred thing sa pagsasama ng babae at lalaki. No? Dapat ay siguro yung ano, yung talagang ine-educate ang mga kabataan sa bagay na ito para hindi mapasok, maiwasan ito, yung consanguineal marriages or union. Iba pa yung produkto ng incest. Pero ganun din, nagkakaroon ng ang mga anak ng ganitong mga pangyayari ay nagkakaroon ng mga genetic disorders at ito ay nagmamanifest pag sila ay nabubuo na sa tiyan. At meron naman na iba't iba ang cases na pagka lumaki siya, saka palang magmamanifest yung genetic disorder, no? Magkakaroon ng problema sa kanyang kalusugan, ano, sa kanyang physical body. Ngayon, so very, very important na ito ay maibahagi, ma-educate ang mga kabataan na kapag sila ay bumuo ng pamilya. Dahil napakarami ng mga yon ang mga natutuklasang mga karamdaman.
Eh, yung paglaganap ng kultura at tradisyon ng mga nasa Islamic world, papaano yun, ano? Halos marami na eh, nag-propagate na. Oh, marami na ang mga pumapractice nito. Papaano yun, ano? Ay halimbawa, yung mapapangasawa mo may defective genes. So, itong kapartner niya ay normal. Pero once na sila'y nagsama, maaaring ma-inherit niya yung defective genes. Okay? Ganun ang pagkakaintindi ko dito sa aking ang nabasa. Ano? So, ang pamumuhay sa mundo ito ay talagang very risky. Lalo na yung mga pumapasok sa mga relationships, gustong bumuo ng pamilya. Ano? Kung hindi ma-educate ang ating mga kabataan, ay kung ma-educate, maiiwasan, malamang na maiiwasan ang mga bagay na ito. So, kailangan, ano, yung karunungan, ating i-share sa ating mga kabataan. Sila yung future. I-share ang karunungan ito, yung mapalaki. Kaya kailangan mapalaki ang mga anak na may karunungan, na may takot na may pag-ibig, yung may pagsunod dahil ikaw ay may pag-ibig ka sa nag-create sa iyo, sa nag-create, dakilang lumikha na hindi na nakikita, no? Pero andyan yung force na yun, yung power na yun, and then yung mga magulang na talagang ginagawa nila ang kanila dapat na role para ma-educate. Napakahalaga ng presence ng mga magulang para ma-educate ang kanilang mga anak. Hindi lang mabigyan ng edukasyon, hindi iyon. Kailangan talaga ay first hand sa pag-educate, mabigyan sila ng ganitong mga panahon para sa ganitong mga bagay. Ano? Yun lang po ang mai-share ko sa araw na ito. Nawa ay kayo po ay may nakuha sa aking ibinahagi. Maraming salamat po.